Wen, nakita mo ba yung nakikita ko?
Ay, oo nga, Tony Boy. Ang daming bayabas na, no? Pwede ka tayo manguha doon.
Halika, tara. Puntahan natin, mukhang marami ng hinog oh. Tingnan mo.
Oo nga, Tony Boy. Mukhang marami ng hinog, oh. Tara, medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakain ng bayabas.
Doon banda, Win. Medyo mas marami-rami oh. Tingnan mo.
Ay, oo nga, Tony Boy. Tara, puntahan na natin.
<laughs> Mukhang jackpot tayo ngayon ah. Tara.
Ako, sinabi mo pa. Takbo na! <laughs>
Oh ayan, nakita mo yung punong yan. Sabi ko sa'yo eh, dami.
Ito, Tony Boy, ang daming hinog, oh. Tingnan mo.
Mas lalo dito ba Erwin, ang daming hinog din. Tingnan mo.
Oh my God! Wow!
Wow! Ito talaga ba Erwin ang tamang hinog. Ito yung hinahanap ko sa bayabas. Ang ganda ng kulay ng pagkahinog niya oh. Makinis. Ang tamis siguro nito. Yes! Aha, ang tamis nga ba Erwin? Tamang-tama talaga ang pagkahinog ng bayabas na ito. Hindi tayo nagkakamali sa pagpunta rito. <laughs> Talagang masarap na masarap na bayabas ang ating nakuha. O ikaw dyan, Bay Erwin, kumusta ka naman? Ayos ba yung napitas mong bayabas? Itong sa akin talagang matamis eh. Ayos na ayos talagang pagkakuha ko. Nakapili ka ba dyan ng magaganda?
Oo, Tony Boy. Ayos din. Ayos talaga napitas ko. Matamis din. Mukhang nakajackpot tayo dito sa pagpunta sa bayabasan na to, Tony Boy, ah. Sarap, oh. Ang dami pang hinog, oh, Tony Boy. Ayan, mga nakalambitin pa. Ayos na ayos, masarap! Tony Boy, doon kaya tayo kakain doon sa may ilalim ng puno. Mukhang mas malilim doon eh. Hindi mainit. Tara. Sa tingin ko'y mas komportable tayo doon na kumakain habang nagkukwentuhan.
Ay oo nga, Win. Mukhang mas maganda nga ron. Tara, punta tayo. Mukhang mas komportable pa tayong kumain doon. Tara na.
A few moments later.
Ay abay, napakagandang tambayan naman pala dito talaga, Tony Boy.
Abay oo. Tingnan mo naman, napaka-cool and relaxing talaga dito, Bay Erwin. Nasa ilalim tayo ng puno eh, malamig.
Sarap naman tumambay dito, Tony Boy. Malamig at fresh air pa ang ating malalanghap dito. Sarap tumambay. Maglaro kaya muna tayo, Tony Boy. Maaga pa naman eh, bago tayo umuwi.
Aba, gusto ko yan. Tara, sige.
Teka lang, Tony Boy. Anong laro ba ang gagawin natin?
Marunong ka bang tumambling, Bay Erwin? Gusto ko kasing gayahin si ano eh, si Carlos Yulo, yung champion sa Olympic.
Naku naman, di ako marunong yan, Tony Boy. Baka mabalian pa ako eh, o kaya mapilayan. Ikaw na lang, at panonoodin na lang kita, Tony Boy.
Meanwhile.
Ganito lang to, Win. Panoorin mo ha.
Ahem, sige nga, pakita mo.
Eto, manood ka.
Bravo, bravo, yehey! Galing-galing mo talaga, Tony Boy. <laughs> Ako'y pinahanga mo talaga eh. Paano mo pa natutunan yan? Ang taas nun ha?
Aba, hindi yan basta-basta natutunan. Pinagpraktisan yan, bay. <laughs>
<laughs> Ang galing-galing mo naman, Tony Boy.
Ikaw kasi, Bay Erwin, lalampa-lampa ka. Ayaw mo magpraktis.
Ang iingay. Iniistorbo nila ang aking tulog. Paano ba sila napadpad dito sa aking teritoryo? Teritoryo ko ito, kaya hindi dapat sila nandito. Ginagambala nila ang aking pamamahinga.
Huy, ang iingay ninyo! Lumayas kayo rito. Ginagambala ninyo ang oras ng aking pamamahinga. Mga lapastangang nilalang! Lumayas na kayo! Ayoko nang marinig ang mga boses nyo. Ang iingay ng mga bunganga ninyo. Paano ba kayo nakapasok dito sa aking teritoryo? Magsialis kayo!
Wen, naririnig mo ba yun? Parang may sumisigaw sa atin eh. Galit na galit.
Oo nga, Tony Boy. Parang nasa taas ng puno. Diyan, sa likodan mo.
Hoy, mga kutong lupa! Andito ako! Ang iingay ninyo, kalalaking tao ninyo. Ang daldal na mga amoy taing bunganga ninyo. Mga marites!
Tony Boy, takbo na! May halimaw!
Wen, hintayin mo ako. Hintayin mo ako.
<laughs> Ang lakas-lakas ng loob niyo mag-ingay. Mga duwag naman pala kayo. Mga kutong lupa. Huwag na kayong bumalik dito ha. Mga duwag. <laughs>